Hello, good afternoon. This is Plant Orchids. Unboxing tayo, guys. This time, naka, ano siya, potted. So, this is, um, what do you call this one? Uh, bus ship. Shipment. Ayan. So, galing to kay, ano, mam Ma bala nga bang, ba yun yung page nila? Succulents, bagyo. Ayan siya, guys. Tapos si Ma'am Igors. Magkapatid sila yun, guys. Ayan. Ilan ba to? Paano ba mag-unwrap nito? Ito. Ito yung unahin natin, guys. Ayan. kanta, Laki. Ayan. Ayan. Ansha guys. Okay. si Pink Rose. <laughs> Naadik sa Pink Rose. Yan. Pink Rose na may crested 'yan siya, guys. Kaya ako siya minayin kasi may crested siya. And this is my uh, Victoria Victoria Lila, siya kayo? 'yung Victoria Lila. Yan. Carangos. And this one is my Shang Shangrila. Oo. Mabango daw to, guys. Ayan. And this is... Ano ba to? Lotus. yan ba, to? ba to? Ah, okay. Yan si ano. Peach is no crested, guys. Wala tayong free. Ayan. Wala siyang free. Ayan siya, guys. Nothing crested. Peach snow. Ayan. Okay. Parehas lang sila ni ano. Parang parehas lang sila ni Murasaki. Di ba may krested na akong Murasaki guys? My lotus. Ayan. That's my lotus. My si lotus ko noon lumaki. Maliit lang nung nabili ko pero lumaki siya sa akin kaya nung nagbakasyon kami na matay siya guys so kumuha ulit ako sana magiging okay siya ulit sa akin yun guys si victoria lee yun this is the last one of... shangri la. yun hirap hirap pala mag unwrap ng ano. yun na mine ko to guys kasi nakikita nyo ba guys ayan yan ang dahilan ko ba't ako napamine sa crested niya guys so that's all guys thank you for watching ayan sila ayan so bali iayos ko sila guys ngayon din then we'll update you Again, thank you. Bye bye for now, guys.